Good morning sa inyo mga kasiblag. Ayan, ngayong umaga samahan nyo kaming mamingwit dahil rest day ngayon.
Umaga hanggang umuwi, bagaw.
Kasama ko ngayon ang ating mga tropang Isuzu.
Nung nakaraan eh, siya na puro may sungay.
Ayan, samahan nyo kami mga kasiblag.
Kasi kaya nang inumin eh.
At ayun na nga mga kasiblag, nagkaya ng kumain kasi wala pa kami dyang almusal.
Tingin ka. Itlog pa dyan. Oh.
Itlog mo na kayo. Ito na.
Meron pa na itlog.
Itlog din kami dyan.
Dali-dali pa yung itlog, oh.
Saan yung kanin mo, boss?
Huh?
Eh, hati-hati na tayo.
Hati-hati lang. Nalimutan yung kanin namin eh.
Nalimutan yung kanin doon. Kinamandali. Gawa ni puti.
Ano, ako na naman.
Tinanghali na.
Oh, may kanin na ba lahat?
Jay, kami na yan.
Oo naman.
Tunog pa ng kanin ko.
Ito muna.
Oh.
Jay, kamay nyo na. Malinis naman kamay nyo eh.
Yan lang yun.
Naka-live na to. Shout out! Hindi naman to naka-live.
Hindi yan naka-live, naka-video yan.
Magaling talaga to eh.
Ay, nawa.
Huli?
Magaling na talaga boy. Sabi naka-live kanina.
Kanina naka-live yun.
Hina ng signal kanina.
Nabubuksan nung ano? Nabubuksan nung ibon.
Tabunan mo!
Ano pa? Ito ilalim. Para kami.
Ay. Kaya ka na? Popo yung akin?
Kanin to. Ay, nagkahayaan ako. Mamaya hanggang pa, meron pa yan dyan.
Yung balunan boy.
<laughs> Ha?
Ubus yung balunan.
Sino may baso? May baso kanina.
No, hindi na. Iba ka.
Iba talaga ang saya mga kasiblag pag yung hilig mo,
Ay, oh. Ay.
May balon na kandala.
hilig din ng mga tropa mo.
May balon na kandala.
Wala.
Ubus yung balunan. Baka nung ano?
Muna kami, nagutom na ang mga mamimingwit.
Ibon.
Ay, kinuha ng ibon?
Oo. Kinuha.
Ito yung ating pagkain, kumuha na rin tayo. Kamay ang aking kain.
Natin ba ng mga ipon na yun? Wala ka nakahagip isa, iyan papain.
Ang Boy Scout.
Puti pala, nasayang ko kagabi.
May sinayang ako dun eh. Nalimutan.
Natulugan ko na nga.
Oh, hugasan na ito.
Yung diwa ko eh, nasa ano pa? Nasa pagtulog pa.
Hugasan na ito.
Kailip na nga ako.
Parang
Naalala ko, kanin pala, magdadala bukas.
ayoko nga ano pa eh, gumising pa eh. Tunog yung alarm eh. Hindi ko nga pinapatay, sabi ko parang bumangon na agad si Michael.
Oh, pa yung alam ko.
Ang alpha mga idol.
Nagpa dito oh.
Ganito mga kasiblag ang aming stress reliever dito sa Saudi Arabia, ang mamingwit kasama ang ating mga tropa.
Putang na, ang ipon-ipon ng ibon doon, boy, bato yun. Sa baba.
Tinakloban ko.
Iyad oh.
Kami ang bata, magdala ng sarili
Ang laki!
Ang laki ng huli ni Iyad.
plato, may plato yung mga yun. Wala, magdala dala.
Ayan oh.
Wala mo na yan. Sa takip na lang yung iba.
Ayan oh.
Kami kagabi, nakabike kami kagabi.
Ayan oh mga kasiblag. Ayan.
Naalala na. Nung
Hindi, wala nga isang
Ayan, sa tabing dagat tayo oh.
ano, gabi.
ang isip na namin, oh, may dalang plato yung mga yun, may sariling plato, magdala tayo natin.
Oh, ayan oh. Ayan ating mga kasama.
Ito pwede ito pang hinaw.
Eh, pwede yan.
Pwede yan, pwede yan.
Si Pocholo.
Yun, tanggal na kusa.
Si Stop. Yan si Iyad, ayan.
Tanggal na kusa.
At saka si Kuya Milo.
Naka-live ka? Naka-live ka?
Kanina pa yan. Huli! Nakahuli si Gerald.
Magaong. Eh, sumabit pa nga. Yo.
Nakahuli, ayan o.
Mugaong.
Bugaong pare.
Putang na, hanggang dito ba naman? Bugaong pa rin.
Yan, malaki-laki na.
Okay, oh.
Magaong pa rin, hanggang dito baga naman?
Huli ni Iyad.
Hoy! Ah, wala nga. Tuyong-tuyo na yan. Di na yan maniniwala yung mga manonood sa inyo. <laughs> Ito ang presyo! <laughs>
Kay Gerald eh, nasa hangin pa lang eh. Okay, di marunong yan.
Papasa ko lang sa asawa ko eh. Sa prank.
Habang nag-aantay, oh. Babato pa, oh.
Ito na yun.
Sayang ang antay.
Ano sa aking asawa?
Toy, lagay mo kawil dali. Sayang ang antay.
Pero mo ko, Franz.
Ah, may nagbigay sa akin ng malaking isda, oh.
Yan, huli ni ano.
Huwag mo sabihin bigay ito, huli ko.
Ang laki ng huli, no?
Huli ni Motordan.
Ganyan pa naman mga huli natin.
Si Vlog, ayan, pauwi na tayo. Ang init na, tingnan niyo ang taas ng araw, oh. Alas 9 na. Pauwi, ngayon pa lang tayo pauwi. Ang init kasi. <laughs> Sobrang init, ayan. Yung ating mga kasama. Sobrang init. Ayan, anan ko na lang kayo. Update ko na lang kayo mga kasi vlog pag kami naka ano na. Pagsakay na kami ng van, ang init talaga, sobra. Ayan, hanggang dito na lang mga kasi vlog. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Ayan. Ingat tayong lahat.